Guys, paalis na kami. <laughs> Yan, apat kami na motor. Pupunta sa isang charity kasamahan kong sa Brotherhood. Yan, si Pops Dave. Yung isa si Pops Ed. Tapos yung masipag naming founder na laging pupunta, pumupunta sa isang charity. Sana maganda yung mic ko ngayon at hindi malakas ang hangin. Hataw si Kuya. <laughs> Yan sila. Apat kami. Mga masasipag na mga kasama ko. Laging pupunta sa isang charity. Parang laging naka-break ata yung ano, yung isang isang kasama na.
Yan, ito na yung bagong ano, bagong Orani Emergency. Nilipat na dito sa may Bataan Command Center. Yung dating emergency dun sa may mismo ng bayan, nilipat na po dito. <laughs> A R U P Group. Yan, marami ngayon ang pupunta sa isang charity. Dito sa Bataan guys, ah, mga charity dito sinusuportahan namin. Lahat ng may charity dito sa Bataan para makakatulong tayo kahit papaano. Kahit konting halaga lang, okay na yun. Sama-sama yung mga mga riders, kahit konting halaga lang ibibigay mo, malaking tulong na yun sa isang bene-, beneficiary or sino mang beneficiary na makukuha nila.
Kasi sa grupo namin nakadalawa. Oh, tama. And nakadalawang charity na kami. Successful naman. Ah, nakatulong din kami sa mga beneficiary. Maraming pupunta dun sa amin, sa charity namin. Kaya pagka may charity iba, free naman pag Sunday. Yan. Konting oras lang naman, ah, pupunta kami. Para kagandahan nito, hindi natin masabi yung yung panahon na tayo din ang humihingi ng tulong. Eh sila din ang Guys, andito na kami. Guys, andito po yung motor namin. Yan. <laughs> Yan, ito po si Pixie. Yan. Yan. Sticker, sige mamaya. Bibigyan ko kayo. Yan, nandito na kami sa Colo. Apollo Dinalupihan. Yan, may mga libre pang kape. Hey sir, good morning. Yan, smile muna.
Kape-kape.
<laughs>
Ba't wala kang dalang ano, lagayan?
Ayoko nun. Sir, good morning. Kaway, kaway muna. Yan, ito po sa registration natin.
Yung po bang sinero? Ano niya to? Ah, hindi nila nakita. Hindi nila nakita yung sa